Yun, mabiyayang araw sa ating lahat at nandito na naman tayo sa channel na ito. Ang video po natin ngayon, ah, meron tayo ritong electric fan na hindi na umiikot. So anong dahilan kung bakit hindi na umiikot yung ating mga electric fan? So sa nakita po natin na sira na po yung kanyang front bushing. Isa ito sa dahilan kung bakit hindi na ito umiikot. So i-double check din natin kondisyon po ng mga windings, thermal fuse at capacitor po nito. May edad na rin tong electric fan, no? So itatry natin siyang i-repair or i-rewind po natin. So yan, i-check muna natin yung continuity ng kanyang mga windings. Yan. I-plug natin natin. Tapos yung pointer natin. Ayan o. Ayan. Yan. So buo pa yung kanyang mga windings. Dito lang tayo sa bushing. Ayan, palitan natin po ng bushing. Maalog na. Hmm. Malakas na yung alog dito niya. Kaya hindi umiikot ito, kaya gawa rito sa bushing niya. Ayan. Dito muna tayo magsimula. Yan, natanggal na po natin, no? So pag tinanggal yung mga bolt nito, uh, hihila na natin yan ang buo. Yung mga bolt na yan. Tanggal lang natin itong mga wire. So, medyo mahaba-haba na rin ang serbisyo nitong electric fan na to. Ah. Itsura pa lang ng mga wire, talagang may kalumaan na siya. Buo pa yung windings, no? Maliban doon sa kanyang bushing. So yun po yung uh, una natin papalitan. At nang malaman natin kung umiikot pa ba ito o hindi na. Pag hindi umiikot, yun, palitin talaga yung bushing na yun. Yan, tanggalin lang muna natin yung apat na bolt na yun. Mahihila na po natin kasama na yung motor.
Tapos dito sa likod yung lock niya. Uh, na. So yan, uh, <clears throat> so yan, nalinis na po natin lahat ng kanyang motor. Napalitan na natin ng ano, bushing. Okay pa yung windings po niya. Okay pa to. Yung sa capacitor, no? Yung color code ng ating ano, mga wire. Common, yung kulay green, number one, puti. Number two, itim, at number three ay pula. Yan. So yun, bali, assemble na lang ulit natin ito at ititesting natin kung, <clears throat> kung buo pa talaga siya at kung maganda pa yung kanyang ikot. Assemble lang po natin.